Sinubukan ko nga pala palagan itong si Priya sa early game mga lodi. Sinubukan ko talaga kung ano ang kakayahan ng ating Gatotkaca dahil wala pa akong nakikitang ka one v one dito na palagbagan talaga na walang takbuhan. Pero masakit pala itong si Priya. Siyempre tatakbo tayo dahil hindi natin kaya. Tatakbo lang pre, pero walang uwi-uwi. Aagawin ko pa itong maliit na crabs ito. Sige, kukunin ko yan. Kaya lang hindi ko naagaw mga lodi dito. Hindi pa talaga ako uwi dito mga lodi. Tignan ninyo yung mga mangyayari. Palong-palo kasi yung Priya mga lodi at lamang na lamang siya sa early game. Nag-press minion ako dito mga lodi dahil luging-lugi ako dito sa Priya. Kaya lang dumalaw itong si Pusit, pero hindi pa ako tatakbo dito mga lodi dahil papalag pa rin ako dito hanggat may buhay. Ayun, napitas tuloy ako mga lodi. May mga kababalaghang nagaganap sa may bot lane dahil itong si Natalia target lock daw kay Helcurt mga lodi, at ako namang napachat na lang dito ng ha ha ha. Napachat na lang yung Hanabi ng mamaya ka sa akin. Sige po, sabi naman ng ating mahal na follower. At kaduo ko pala dito si Natalia mga lodi at sabi niya kanina napapayagin daw niya itong si Hanabi kaya sinusundan niya ito kahit saan man siya magpunta. Punta na sa mid lane itong si Hanabi dahil kawawa siya kay Natalia sa may bot lane. Kaso sinundan pa rin niya sa mid lane at syempre re-res po tayo, mag-ultimate tayo, kaya lang ang hindi tumama mga lod. Napitas nga ni Natalia itong si Hanabi at itong si Pusit naman ang aking kabalagbagan dito, ngunit tumakbo na lang siya dahil pareho kaming makuna. Nerlihan kami ng Priya kanina mga lodi kaya todo depensa kami dito at itong si Pusit gusto ko pa rin palagan, kaya lang napakasakit ang kanyang tatlong pating kaya tayo ay mapapatakbo. At itong si Natalia umikot sa likuran mga lodi at pinitas nga niya itong si Hanabi. Papaiyakin talaga niya ito mga lodi, kaya lang si Helcurt nawawala dahil kumakain ito ng liwanag. Naparetreat nga ako dito mga lodi dahil apat ang mga kalaban dito sa may top lane, kaya lang hindi ko makita ang mga kalaban dahil nag-run out. Kaya lang unti-unting napipitas ang aking mga kasama. Siyempre hindi ko pa pinalagan dahil baka madamay pa ako. Kaso pumalag nitong si Alucard at yung mahal nating follower na si Natalia. Kaya siyempre babakapan na natin ito hanggang sa sila'y maubos. At ayun na nga, tinarget lang nga ni Natalia itong si Hanabi. Nakapag double kill pa siya at itong si Priya na lang ang natitira. Siyempre hindi tayo tatakbo ngayon dahil may items na tayo at ngayon nakabawi sabay T P sa mukha, Lodi. Napachat na lang itong si Alucard, natagal po kaya napitas siya, sabay sorry Lodi, sabi ko naman. Di bale, tatlo ang napitas sa inyo kanina pero lima naman sa kalaban. Todo depensa kami dito mga Lodi dahil nakapag-lord yung mga kalaban. Kaya lang itong si Hanabi Pitas na naman dahil hinahunting talaga siya ng ating Natalia. Kaya lang nabigyan din siya ni Umbrella. Sobrang kati talaga itong si Ben at itong si Umbrella mga lodi, kaya nahihirapan kami sa kanila pero hindi kami susuko at papalag pa rin kami. Nagasi masyado itong Hanabi kaya lang pitas ka sa amin mga lodi dahil nag-iisa ka. Ayon, pitas ka at andito na si Pusit nagpaparamdam na. Pero hirap na hirap talaga kami dito mga lodi dahil hindi pa kumpleto ang aming mga items at nakapag-lord pa sila kaya nahihirapan kami dito manalo mga lodi. Sinabihan pa ako ni Mia na takot daw ako pumasok kaya lang tumatiming ako bago tumalon mga lodi. Inihanda ko na ang second skill ko dahil nag-run out. Akala ko papalagan ni Helcurt ang mga kasama ko. Syempre tutulungan ko at yung Natalia mukhang mapipitas. Ayun, sorry lodi, hindi kita natulungan dahil napaaga ang iyong pitas. Dahil nakabawi kami dito ng mga items mga lodi at papalag na kami da kahit na may lord pa kayo. Kaya lang ayon, nabigyan namin kayo isa-isa. Para mapus nga namin ito, papasukin ko na itong si Pusit sabay talon. Kaya lang hindi tumawa. Pipitasin muna kitang Pusit ka bago ako mabura sa mapa. Tangkita nyo naman dito mga lodi, buhat na buhat ako ng Natalia. Naka seventeen nine three na siya mga lodi dahil pinaiyak niya talaga itong si Hanabi. Nagkasabayan itong dalawang M M mga lodi at ayun, napatakbo na lang itong si Hanabi. Nagdilim na naman ang paligid kaya lang pumalag itong si Mia kay Helcurt at napitas itong si Helcurt sabay ultimate naman sa dalawa kaya lang walang tinamaan kahit maski minion ay pitas natin itong si Pusit pumalag na kahit mag-isa. Syempre andyan na yung mga kasama ko at todo backup ang mga yan, may mga mapa yan lodi. At ito na ang senyales ng aming pagkapanalo. At kung umabot ka nga hanggang dito sa video natin ito at hindi ka pa naka-follow ay baka naman lodi. Apat sa kanilang wala mga lodi at yung payong na lang natitira. Kaya babasagin natin itong mid lane. At sa tingin ko hindi na yan makakapalag ni makakadepensa kaya naglaktore na kami dito at ayon. Dito na natatapos ang laro at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye bye!